Kathy,
Hello, Kuya Noel.
naku, buti na
Kakatapos lang ng aming concert with Jun Polistico, Kathy in the Heart of June, dito sa Teatrino.
concert. Oo.
Thank you for coming, Kuya Noel.
Siyempre, nakalimutan ba kita? At sa ako lupalop gumaling, galing pa eh, pinuntahan kita dito.
Ay, salamat. Maraming salamat din sa mga nanonood.
Oh, pununo mo ang Teatrino.
Oo nga, napuno.
<laughs>
Salamat sa Diyos at uh, maraming sumuporta sa amin.
Mm. Oo, ang galing-galing mo nga eh.
Uh, grateful ako sa inyo. Tsaka, siyempre, ginalingan ko para sa inyo.
Oo. Oo, kanino mo din dedicate tong concert na to? Parang pinaghirapan mo todo-todo. Estudyante mo, dinala mo pa dito, pinaghirapan mo rehearse, lahat-lahat. Ano?
Of course, para to kay God. Kasi wala naman akong talent kung wala si God.
Oo.
Of course, una kay God, and then sa father ko, since Father's Day, and uh, kapatid ko, at saka mga kaibigan ko.
Mm. Oo.
Halos lahat dito kilala ko.
Oo.
As in, sinuportahan nila ako sa journey ko all throughout the years na kumakanta ako bilang soprano. Tsaka yung mga students ko, sumuporta din, at saka natuto din sila kung paano kumanta sa, sa big stage na may audience, at saka marami pa silang matututunan.
Oo. Oo. And then, parang napansin ko, very sentimental tong concert na to sa'yo.
Uh,
Bakit?
talaga, naiyak ka ba, Kuya?
Oo, very maraming messages na, na oo, may may, may, may na messages.
Talaga?
Bakit mo ginawa yun?
Oo. Ah, para ma-enlighten siguro yung mga tao. Kasi nowadays, kulang na kasi yung mga concert na kagaya nito.
Oo.
Uh, minsan kasi na more of uh, ibang genre. Yung genre ko kasi is classical. So parang heartwarming siya. Mostly heartwarming. At saka gusto ko kasi makatouch ng heart sa mga tao. Gusto ko uh, kakaiba.
Mm. Mm.
Lalo na yung mga songs, gusto ko kakaiba din. Kaya, uh, ayun, nag-enjoy naman sila.
Oo. Oo. Kasi, teka, bakit si Jun Polistico napili mong ano ngayon? Parang guest performer na nag, nag, nag ano naman kayo, nag-jive kayo.
Ah, si Jun Polistico kasi Bisaya din, no?
Hmm. Oo.
Tapos, uh, napakagaling kaboses niya si Frank Sinatra.
Oo.
Tsaka isa a very intelligent uh, singer din. Tsaka, uh, marami siyang alam na songs. At saka, uh, napakabait.
Mm.
Uh, pa, uh, nag-a-advise din yan sa akin kasi Pastor Jun siya eh.
Mm.
So, parang maalala ko din si father ko sa kanya kasi my father is a pastor.
Mm.
So, parang ang sarap ba makasama isang taong uh, magaling kumanta at the same time, ano pa, uh, Christian.
Oo.
Oh.
Oo nga, nag-jive nga kanina, kita napakanood ko eh. O, Kathy, congratulations, pinu- puno-puno.
Ayan yung mga, ayan yun, pakita mo sila, oh.
Wow! Ay, yung mga, oo, ay si ano, oh, yung pianist mong, ano, pinakamagaling na pianist.
Ayan, yan yung mga students ko, three D Lifehouse. Oo. Oo. Magkikita, magkikita, magkikita kami soon kasi Hindi enough tong time para mag ano kami mag-celebrate kasi uh, i-congratulate ko sila ng husto.
Ay, si ano, mm. Oo. Oo. Thank you, ah. Thanks very nice concert.
Thank you so much.
Ah, bye.
God bless you.